Isa na namang waterfalls ang ating natuklasan dito sa bayan ng Paluan. Ito ay matatagpuan sa Barangay Marikit, Paluan, Occidental, Mindoro. Samahan niyo akong tuklasin ang waterfalls na ito. Ito ang unang beses na pagpunta ko dito sa waterfalls na ito, kaya ako'y namangha sa ganda nito. Ang waterfalls na ito ay may lalim na 9 feet at sa pagkatansya ko ay may taas ito na 40 feet. Nang tingin pa nga lang ay mamamangha ka sa lugar na ito at napadive pa nga ako dito sa waterfalls na ito. Kaya't halina't samahan niyo ako, i-explore natin ang waterfalls na ito dito sa Barangay Marikit. Mula dito sa kanto ng Barangay Marikit ay magbabiyahe tayo mahigit 10 minuto patungo doon sa Bisay Falls. Dahil sa ngayon nga lang ako nakadaan dito, ganito pala kaganda ang daan dito patungo sa Bisay Falls. Talaga mag-e-enjoy ka sa bawat biyahe mo kasi napakaganda ng tanawin dito sa lugar na ito. At dahil nga malapit na tayo, magtatanong tayo sa kapatid nating katutubong mangyan na kung saan ang daan patungong Bisay Falls.
Hello po. Magandang tanghali. Saan ka po ang daan papuntang Bisay? Dito po. Ereng daan ere. Kasya, ano pwede po kayong dumaan dyan ng motor hanggang Bisay? Sige po. Thank you po, thank you. Guys, dito daw ang daan papuntang Bisay.
Mula naman dito sa kanto ay magmumotor tayo papasok ng Bisay Falls na mahigit 10 minuto. At kung ikaw naman ay naglalakad, aabutin ka ng 15 minutes to 30 minutes paglalakad kasi medyo malayo din ito. Pero worth it naman kapag ikaw ay nakarating dito.
Magandang tanghali po. Pupunta kami ng Bisay.
Ay, oo.
<laughs> Opo, opo. Sara. Nakasara. O, isara mo.
Sige, sige, sige.
Sara mo, isara mo. Sara mo yung pinto kasi nakalagay ay panatiliing nakasara. So, bakit nakabukas? <laughs> Guys, nandito na tayo sa Bisay Waterfalls dito sa Barangay Marikit.
Pagdating pa nga lang namin dito ay may napansin na ako. Ang daming kalat, ang daming plastic na nakakalat. Kaya gagawin natin bago tayo maligo ay pupulutin natin yan.
At kung makikita nyo may mga plastic dito at sobrang makalat, lilinisin natin yun guys bago tayo maligo. Kaya tara, samahan nyo ako guys. Kung makikita nyo guys, napakaraming naiwang plastic dito. Yung mga basura, dami diyan, no? So pupulutin natin yun guys. May mga nakasabit pang plastic. Ito lang natin yung mga plastic na. Shout out po sa inyong lahat.